Mga kabayan, pag nakumpleto na ng Pilipinas ang mga weapons na ito, na nasa listahan ng ating armed forces, pwede na pumalag ang Pilipinas sa China. Pero bago natin alamin kung anong mga weapon na ito, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Alam nyo naman ang Pilipinas ay mga islands, bago makalapit ang kalaban kailangan muna dumaan sila ng dagat or airspace. Dahil dyan ang kailangan ng Pilipinas na mga weapons ay mga long range para pigilan ang mga kalaban sa dagat at sa airspace. Isa na dyan ay ang HIMARS or High Mobility Artillery Rocket System. Sa kasalukuyan ang HIMARS ay nagpapakitang gilas sa Ukraine at Russia war, kung saan maraming mga tangke, armored vehicles, artillery rockets at mga howitzers na kanyang pinasabog. Kahit mga moving targets kaya niyang patamaan. Dahil sa kanyang accuracy nakilala ito bilang best rocket launcher ngayon. Kahit ang Poland bumili nito ng 486 units para sa kanilang bansa. Ang pinaka-main armaments ng HIMARS ay anim na multi-launch rocket system, dalawang launcher para sa Precision Strike Missile or PrSM, at isang launcher para sa MGM-140 ATACMS. Ang swak sa pangangailangan natin ay yung double launcher lang para sa Precision Strike Missiles. Ito lang kasi ang may pinakamalayo na range na umaabot ng 500 kilometers or mahigit pa, depende sa uri ng Precision Strike Missiles na gagamitin. Alam nyo kasi ang Precision Strike Missiles ay may apat na increment. Ang Increment 1 ay kasalukuyan ginagamit ng US Army bilang pamalit sa MGM-140 ATACMS. Ito ay may range na 500 kilometers. Ang Increment 2 naman ay kilala bilang Land-Based Anti-Ship Missile. Ang range nito ay tinaasan ng mahigit 500 kilometers up to 1,000 kilometers, at dinagdagan ang bilis ng missiles. May kakayahan itong patamaan ang mga moving targets. Ang Increment 3 naman ay dinagdagan ng kanyang bomba para mapalawak ang sakop ng kanyang pagsabog. Ito ay nakadesign para sa mga structures attack. At ang Increment 4 naman ay nakafocus para mapahaba ang range ng missiles. Kaya ito ang swak sa pangangailangan natin, dahil pwede siya gamitin bilang anti-ship at land attack. Kaya nito abutin ang mga artificial islands ng China pag inilagay sa Palawan. Ang sunod na weapon ay ang Typhoon Mid-Range Capability Missile System. Ito yung kinatatakutan ng China at ng Russia kung saan pinapatanggal nila ang missile system na ito sa ating bansa. Dahil sa all-around na kakayahan nito, malaki ang maitutulong nito sa atin para pigilan ang mga Navy ships at jet fighters ng China na gustong lumapit sa atin. Pwede din ito gamitin para burahin ang artificial island ng China, at pwede din gawin pang depensa sa lahat ng uri ng missiles at mga drones.
Ang Typhoon Mid-Range Capability Missile Launcher ay pwedeng gamitan ng standard missiles or SM-6, at Tomahawk Subsonic Cruise Missiles. Ang standard missile or SM-6 ay kilala bilang 3 missile in 1, dahil ang missile na ito ay pwedeng gamitin bilang anti-air warfare, anti-surface warfare, and ballistic missile defense, or sea-based terminal missions. Ito ay may range na mahigit 240 kilometers at may speed na supersonic. Ang IB variant nito ay na-achieve niya ang hypersonic na speed. Ang Tomahawk Subsonic Cruise Missile naman ay pwedeng gamitin bilang anti-ship or land attack. Dahil sa kanyang upgrade at pagkaroon niya ng anti-jamming, lalong naging lethal ang missile na ito. Ito ay may range na 2,500 kilometers. Pag magkaroon tayo nito ng maraming units, sapat na ito para depensahan ang ating teritoryo. Ang sunod na weapon ay ang 40 units na multi-role fighting aircraft. Kahit KF-21 Boramae ng South Korea, F-16 Viper ng US, Sub-JAS 39A or F ng Sweden, or Dassault Rafale ng France, walang problema. Kahit alin dyan ang mapili, walang problema, dahil magagaling ang mga piloto natin. Kahit FA-50 na trainer jet napaangat nila, paano pa kaya ang mga totoong multi-role fighting aircraft ang kanilang gagamitin, mas lalong mamayagpag sila. Pag magkaroon tayo ng tatlong weapon na ito, talagang lalakas na ang armed forces natin. Lalakas din ang pangdepensa at pang-atak natin. Kaya na natin makipagsabayan sa China at sa ibang bansa na gustong kunin ang teritoryo natin. Magkakaroon din tayo nito dahil ang ating armed forces ay nakafocus na sa external threat. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.